Hello, mga ka-Health Real Talk! At ang pang-anim nating mga medical reasons from the top 11 medical reasons kung bakit bumabagsak ang ating mga OFW applicants sa Pilipinas pa lang ay ang heart conditions. Visa check, contract check, pero sa pre-employment medical exam, refer to cardiology. Bakit? May nakitang problema sa puso, mga kabayan. Pag-usapan natin kung bakit ang heart conditions ay madalas na humahadlang sa OFW medical at paano ka papasa ng ligtas. Ano ang heart conditions sa pre-employment medical examination? Payong pang PEME. Heart conditions equals kahit anong abnormal na makikita sa puso, magmula sa arrhythmia, murmur, enlarged heart, ischemia, kulang sa dugo sa puso hanggang sa congenital defects. Karaniwang screening, BP checking, ECG, minsan chest x-ray like 2D echo, stress test kung kailangan. Kahit wala kang nararamdaman, kung may makita sa test, pwedeng ma-hold ka para sa clearance. Bakit mahigpit ang employers? Maraming trabaho abroad ay mainit, mabigat, night shift, altitude, mataas na mga lugar, stress, lahat ito pwedeng mag-trigger ng chest pain, arrhythmia o collapse ng duty or on duty. Kaya hinihingi nila stable, controlled, and cleared by cardiologist. Karaniwang nakikita sa PEME ay mataas ang blood pressure, abnormal ang ECG, senyales ng matagal na alta presyon, arrhythmias, pwedeng benign o kailangan ng workup, ischemic changes, kailangan ng further test, murmur, baka valvular disease, echo ang kasunod or 2D echo, dapat pagdaanan mo yung procedure na to. Enlarged heart sa x-ray, kailangan i-correlate sa echo at ECG. High cholesterol, diabetes, obesity, dagdag risk, kaya mas tutok ang panel. Pre-medical game plan mo, gawin 4 at hanggang 8 linggo bago ka magpeme. Mas maaga, mas maganda. Ang baseline check mo ay ang BP log sa umaga, bawat gabi o gabi, 1 hanggang 2 linggo. Fasting lipids, FBS, HbA1c kung may risk. At ang gamot mo dapat tuloy-tuloy kung nagte-take ka sa blood pressure, cholesterol or thyroid. Huwag mag-cold turkey. Lifestyle reset, 150 minutes per week brisk walking plus 2 times a week strength work. Bawas ang pagkain ng maalat at taba. Dagdag ang kumain ng dagdag na gulay, prutas, whole grains at umiwas sa alak at yosi.
Tulog, matulog ng 7 hanggang 8 oras, manage your stress. At ang symptoms ng diary mo, kung may chest pain, madaling hingalin, palpitations, pagkahilo, ilista at magpakonsulta bago ka magpebe. Kung dati ka nang na-work up, ihanda ang old ECG, echo, stress test clearance dahil malaking tulong ito. At sa araw ng exam, huwag uminom ng energy drink o kape ng marami bago magpa-ECG. Umiwas sa heavy workout 24 hours before your exam. Dalhin ang reseta at medical summary. Kung may maintenance na beta blocker or iba pa na iniinom, ayon sa reseta. At ang red flags, paninikip ng dibdib, lalo na kapag may pahinga, hindi nawawala. Hirap huminga, pawis na malamig, biglang hilo o syncope, palpitations na may panghihina o pamamanhid ng panga, braso, pumunta agad sa ER. Huwag magtiis o mag-self-medicate. At ang fitness for work tips for OFW, kung may controlled hypertension o arrhythmia, humingi ng cardio clearance plus bring your latest ECG o echo. Sa mainit o mabigat na trabaho, hydration plan, scheduled breaks at report symptoms early. Carry list of medications at emergency contact. Gumamit ng pill organizer. Quit your smoking. Pinakamalaking gift yan sa puso mo. Follow up kahit abroad. Your lipids, BP every 3 to 6 months o ayon sa cardio. Ang puso mo ang tagahatid ng pangarap sa pamilya. Prevent, control, and document. Kapag maayos ang numbers at may malinaw na clearance, mas malakas ang tsansang fit to work at mas ligtas ka habang nasa trabaho. Ako po si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.